Since nilagyan ko nga pala ng frame to kusina namin ay tinanggal ko na nga din pala tong table namin. Para kako naman ay maibalot ko din to ng kulay puti. Bali lalagyan ko nga lang pala ng wallpaper to, kaya naman heto dali-dali ko na nga palang tinanggal yung mga table para hindi na nga din ako mahirapan sa paglalagay. Medyo matagal na nga pala tong table namin dahil lagayan pa nga ni Baldo to ng computer niya. Ito, nilagay ko na nga lang pala sa kusina namin para mailagay ko nga yung mga gamit namin. Tinanggal ko na nga pala tong bakal sa ilalim na lagayan nga ng keyboard para hindi na nga din nakaharang pagka may ilalagay nga ako sa ilalim nito. Bumaba na nga pala tong lamesa at kailangan na nga palitan ng plywood to. Sabi ko kay Baldo, pagka may budget nga ay papalitan na nga lang namin to. Kailangan nga ay makapal yung plywood na ilalagay dito katulad nito. Binaliktad ko na nga pala to para hindi na nga din ako mahirapan sa pagtatanggal. Ito na nga pala ng mga oras na nga niyan, kaya naman si Bunso nga ay umiiyak na pero pinagpatuloy ko pa nga din to para kako naman. Kaya ang gabi na babalikan ko nga to ay babalot ko na lang. Ito nga pala si Bunso ng mga oras na nga niyan at nangungulit na nga din dahil inaantok na. Kaya heto, tinapos ko na nga muna itong ginagawa ko at inaraw-araw ko na nga lang din para hindi umiyak. Pinatungan ko na nga pala ng super kalanto na hindi na nga din namin ginagamit. At last nga, ito na nga lang pala yung tinatanggal. Tignan nyo naman nga yung ginagis ko, nasa tabi ko lang. Charis. Tulog na nga pala si Bunso ng mga oras na nga niyan at niyaya ko na nga lang si Tyler dito sa kusina para hindi na nga din maingay sa kwarto namin. Tinanggal ko na nga muna yung mga natatanggal nga na wallpaper. Pinalutan ko na nga to ng wallpaper at hindi ko nga alam kung paano balutin. Buti na nga lang, ito nga pala yung nauna. Ito nga pala yung nakalagay nga sa both side table at kailangan mabalot talaga to ng buo. Parang nagbabalot nga lang ako ng pangregalo nga dito. Diba napakaganda, charis. Natagalan nga ako sa paglalagay nito dahil nagbabubbles nga at hindi madikit. Kaya heto, kumuha na nga pala ako ng basahan para mailagay ko na nga din ng maayos. Na nga pala tinanggal ang wallpaper to. Dahil yung mismong kahoy nga ay hindi na nga din kumakapit. Kailangan lagyan mo na nga muna ng extra glue para kumapit nga yung wallpaper. Ewan ko ba kung di lang madikit yung wallpaper o sadyang hindi talaga match yung kahoy sa wallpaper. Ito nga pala yung difference na lang dalawa, kaya naman napakaganda nga nito nung natapos na. Next naman nga na nilagyan ko ito nga mga table. Yung harap na nga lang pala yung lalagyan ko dahil baka magkulang yung wallpaper. Hindi ko na nga sana tinanggal itong mga table dahil ganito ko nga lang pala nilagyan ng wallpaper. Kasya ko nga lang talaga yung isang roll ng wallpaper para hindi na nga din pangit tignan at may reason din pala ako kaya tinanggal ko din pala yung bakal nun. Dahil ipipaint ko nga sana ng kulay puti yung bakal pero hindi ko na nga din yun naipaint dahil ng mga oras na nga niya na ipagabi na, kaya naman sabi ko ibukas ko na nga lang din itutuloy. Kung hindi ko nga to ilalagay mga mami, siya pangit kang tignan yung kusina namin. Kaya naman tinapos ko na nga talaga to kahit pagabi na. Nagising na nga pala sa bunso ng mga oras na nga niyan mga mami. Buti na nga lang ay patapos na nga din ako. Ito, pinagpatuloy ko na nga din tong pagko-cover ko. Bale, heto na nga pala lahat ng nailagay ko at hindi ko pa nga nailagay yung pinakamalaki. Dumating na nga pala si Baldo at masama nga yung pakiramdam niya kaya naman ako na nga lang din yung gumawa nito at nakaligtaan ko nga kung paano ibalik tong tinanggal ko. Tumulong na nga pala si Tyler ng mga oras na nga niya at tinanggal ko na nga muna yung pinaka-table nun para mailagay ko na nga din yung pinaka-ibaba. Yung ginawa ko dyan, dapat pala na una nga ito Ibaba para hindi na nga din nadumihan yung pinakaitaas. Kinabukasan naman nga mga mami siya, hindi na nga din ako nakapaghugas ng plato. Kaya naman heto, hinugasan ko na nga din pala para maiayos ko na nga din dito sa kusina namin. Nilagyan ko na nga muna ng tubig itong mga bottles ni Tyler dahil hindi pa nga dumarating yung in-order. Kaya Chuckie na nga muna yung binili ni Baldo. At next time ko na nga lang pala gagawan si Tyler. Inayos ko na nga pala itong mga Durabox na platuhan namin at tinanggal ko na nga pala yung mga gamit na hindi na ginagamit. At nilagay ko na nga pala yung mga platuhan namin kahit medyo basa para malinis na nga din tingnan dito sa kusina namin. Buti na nga lang ay maaga nga din ako nagising kaya naman heto maaga din yung paglilinis ko. At maayos-ayos na nga din dito sa kusina namin at napakaganda na nga din kahit hindi pa platada. Pinunasan ko na nga pala itong sapatos namin at tinanggal ko na nga pala yung mga hindi na ginagamit. Nilagay ko na nga lang pala yung mga sapatos namin sa likod ng pintuan. Heto na nga pala yung kusina namin. Papaano nga ay gumanda na.
Yun lang, salamat. Please follow and share.